Ang magkapatid ay dapat nag-uunawaan at hindi nag-aaway. Narito ang tatlong mahalagang babala sa mga magkakapatid na hindi nagkakasundo. Una, huwag kang maghihiganti o magtanim man ng galit sa iyong kapatid. Levitico 19 verses 17 to 18. Huwag mong kamuhian o paghigantihan man o magtatanim ka ng galit laban sa iyong kapatid. Sa halip ay inutos sa atin ng Diyos na dapat magpatawad tayo sa isa't isa. Pangalawa, ang pagtatalo at ang inggit ay galing sa masamang puso. Santiago 3 verse 16, sapagkat saan man may inggit, doon may kaguluhan at lahat ng uri ng masamang gawain. Kung mananatili ang inggit sa kapatid, magdudulot lamang ito ng pagkakabahabahagi. Kaya sa halip ay magkaroon ka ng kapayapaan at pagtitimpi sa iyong mga kapatid. Pangatlo, ang hindi pagkakasundo ay sumisira ng pamilya. Mark 3 verse 25, kung ang isang sambahayan ay magkawatak-watak, hindi ito mananatili. Binigyan ito ng diin ng ating Panginoong Hesus na ang awayan ng pamilya ay nagdudulot lamang ng pagkawasak at pagkasira nito. Kaya ito ang paalala ko sa iyo, kapatid. 1 John 4 verse 20, kung sinasabi mo na mahal mo ang Diyos, ngunit napupuot ka naman sa iyong kapatid, ikaw ay sinungaling. Kaya nga dapat ang magkakapatid ay nagdadamayan, nag-uunawaan at nag-iibigan sa isa't isa. Sa ganitong paraan lamang madadaig mo ang kasamaan ng kabutihan.